Hindi to outfit check. <laughs> Tama po, nandito na naman po kayo sa vlog ni Yobab. And magba-vlog takeover na naman tayo. Itchy Boy! Kevin Montillano, ang inyong pambansang best friend. Kaya naman nandito na naman po tayo sa isang makabagbag damdaming healthy prank. <laughs> Kasi yung huling prank natin sa kanya, di ba, mag-gym siya. So kahit paano for me, nag-succeed yun kasi nawala yung sakit ng tuhod niya, nawala yung arthritis niya. At saka, feeling ko mas nagiging marami na siyang activities na nagagawa. So this time, ipaprank ulit natin siya ng workout prank. And this time, yung sinabi ko sa inyo sa drive-thru content natin sa YouTube na mag-hashtag PilatesYobab.
Guys, abangan nyo yung next naming vlog. Next naming vlog, magpipilates naman siya. Huy, ba't ka natatawa? Totoo yun. Guys, ha, comment down below, Pilates, #PilatesYobab.
So eto na po. Sabi ko sa inyo, akong bahala sa inyo. I got you. Matutupad to. Walang magagawa yung kaibigan nating oso. Oso? <laughs> Bakit Pilates? Kasi di ba, wait lang. Hindi, kasi yung Pilates, ano siya, breathing, para sa breathing exercise din siya for cardio, di ba? So okay rin siya for ano siya, to get more flexible, maging strong yung core ng muscles. So yun yung feeling kong need niya rin ngayon, bukod sa gym, which is nagagawa niya naman na kahit papano yung gym, pero ganun pa rin. So baka mas ma-enjoy niya tong Pilates. Sana ma-enjoy niya. So samahan niyo kaming i-prank na naman <laughs> si Yobab sa mga <laughs> pag-workout na wala siyang kaalam-alam. Siyempre nakabihis ako para kunwari, samahan mo ako sa event, Yobab, samahan mo ako. So siyempre sasama naman yan. Wala naman niya magagawa. Kaya yan, halika na. At may guest kami dito. Samahan niyo kami ni Kurt, ni Pau, at ni Sela. Eh, let's go!
So, eto na.
Wala pa sila ngayon.
Wala pa sila. Anong oras yung start natin?
6.
6. Anong oras na?
6:30.
Reverse prank.
Oo. <laughs> Pero outfit na outfit tayo ngayon, oh. Oo. So, Yobab, good luck sa atin later.
Sige na. Mag-ready ka. Huwag ka mapikon. Naka-vlog to.
Andiyan na sila guys. At kinakabahan ako. Hindi ko alam kung bakit. Si Kevin na.
Ready ka na ba?
Okay, let's go! Oh my God, let's go!
Oh!
Nakakapikon! Ano to?
Let's go na. Late na tayo.
Late na tayo. Let's go! Sa elevator. <laughs>
Ano to?
Hawakan mo muna to.
Okay.
Hawakan mo to. Kailangan hawakan
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Ano to?
Halika na, halika na.
Ano meron?
Nagmamadali tayo, nagmamadali tayo.
Ang babalik dito.
Second floor, second floor.
Second floor, second floor.
Second floor.
Excuse me, pwede explain sa
Teka
Wait lang, wait lang, wait lang,
akin?
lang, teka lang, teka lang.
wait lang. Huwag ka muna magsalta.
Okay naman itsura, okay itsura.
Please lang.
Okay, okay, okay.
Okay na, ayan na.
Oh.
Pang gym yan!
Sabihin mo muna.
Hinanap mo ba to sa akin? Ano na?
Stella!
Alam ko, noted!
Ay, halika dito. Wait lang, wait lang. Wait lang, nagmamadali tayo.
Ano meron?
Stella, halika dito. Halika dito. Oh, sabihin mo, yo.
Yo!
Bob! Welcome to your vlog! Halika na.
Ano na naman to?
Halika na. Halika na.
Ano ba yan?
Halika na. Magbihis ka na, late na tayo. Hello po.
Game na, game na guys.
Ah, bihis ka na. Bilisan mo, Babs.
Ikaw, ang ina mo ka talaga. Nagganto-ganto ka pa.
Ganda, di ba? Outfit check. Halika na. Halika na.
Hello po. May alam ka rin?
Hindi nila alam. I love you, Babs.
Tang Kevin! Oh! Wait lang, iniisip ko kung ano yung mga pinagsasabi ni Kevin. Alam mo to? Kailan mo pa to alam? Ha?
Please ka muna.
Ha? Hindi na talaga kita naging kakampi sa buong buhay ko? Ha?
Si Sela, oh, alam na eh.
Dinamay niyo pa si Sela!
Naka-outfit pa nga ako eh, oh. Masaya to, Yobab. Yung mga ligaments daw mas stretch.
O, magbihis na.
Ligaments!
Tinanong nga namin may ligaments ka ba?
Huling na-stretch ko na ligaments ako na ER ako. At again, pinaglashes niyo ako. Hinayaan niyo akong maglashes.
Ang hirap pa makakuha nung ano, nung damit niya kahapon, pinapaalis kami.
Saan niya kayo kumuha nito?
Sa bahay namin. Bahay natin.
Nainis ako, iniisip ko tuloy kung ano yung mga pinagsasabi ni Kevin sa kotse sa akin na bulaan pala lahat.
Iba ina-expect mo.
Te, ang alam ko may brand kayo na naman.
Huwag mo na tanggalin yung damit mo.
Bakit?
Basta.
I-off mo na lang. Ano namang makakakita?
Ay, tumalikod ka naman.
Galit na galit. Ano ba sa kanya?
Tumalikod, di isa lang din. May bubang din sa likod. Muntik. Hoy, muntik ako magpasalon. Kasi mag-ayos ako ng book. Wala namang problema sa akin kung sasabihin niyo, Yobab, Pilates tayo. Hindi ko lang na...
Hindi ka papayag.
Oo nga, at least hindi niyo ako makikita.
Naniniwala ka.
Pag nagplano ng Pilates yan, papayag yan, pero mga next month pa.
Sela, ngayon lang ako napikon na nakita kita. Usually, masaya ako pag nakikita ka.
Pero, let's go, Yobab!
Diyos ko! Parang pakiramdam ko, ooperahan ako. Kaya po ba ako nito? Baka magbayad pa kami nito.
Yo, saan?
Dito na siya.
Diyan ka na? Hindi, ako uwi na ako. Uwi ka kayo. Di, alam mo, doon ka sa malapit sa kanya kasi 30 minutes lang to. Halika.
Ah, 30 minutes lang pala.
30 minutes lang to.
Late ka na kasi.
Oh.
So guys, since wala na akong magagawa, vlog ko na pala talaga to. So, andito si Sela Marie.
Hello.
Hi! Shit, ang ganda! Ikat Ikat mo, wag mo isama yan.
Face your box. Yan, sa box lahat.
Box pala, kala ko back likod.
Heels ng kamay nyo against the box.
Oh!
Go push. Ay, grabe! Stay inhale.
Oh my God!
Pagbalik, around your back.
Uy, hindi na makabalik!
Iko ba yung likod? Very good. Look forward, relax your shoulder.
Wala, kay Sela, ang layo pa akin katabi na ng tiyan ko.
And then look forward, relax your shoulders. Press away. Let's
Tama na!
Drop the body down, stay inhale, exhale, round the back. Very good. Round back. Iko ba ikot? Other way.
Kuba na yan!
And then last one, push for 5.
Yung kuba niya pabaliktad.
Nasa harap!
Go. Look forward. Very good.
Nakikita mo kumukuba ba yun?
Right hand.
Hindi.
So stay there, inhale. Exhale, push more and then thread the
O, hindi na yan kaya. Huwag nang iyan. <laughs> Nagdesisyon.
Bakit ganito?
Penge! Penge kanin!
Inhale, return.
Kanin!
Push. And then return. Very good. More and then thread the needle. Two rather. Push for 3. Last two na lang. Inhale, return.
Nauna ako, last one na lang sa akin.
Push and reach 4.
Tama na! So much ka na!
Last one.
Sinabihan yung trainer.
5.
Alam mo yung suggestion ko ako, pag pinapagano niyo doon may kinukuhang kanin. Para nakaka-inspire.
Para masarap. Move your right foot and then bend to the side. 2. Very good. Inhale, return. Push for
Orca.
3.
As lumagitik sa mukha.
Good. Inhale, return.
Basta ano sila?
Lumagitik sa mukha yung spring.
Parang may nakikita akong clover sa loob.
Push and bend. Very good. Inhale, return. Return. Push for 3. Push for 3.
One more and go.
Hindi daw naglinis ang pusod si Sela. <laughs> Si Sela sa laula.
Wow.
Ay, yuyuko pa. Ay, hindi na kasya. Paano ito maibaba? So, dito.
Inhale, return. Palm facing forward. When you pull, palm facing up. 4,
Ang ganda ni Sela.
2, and then return.
Ganyan talaga ang Pilates.
And then exhale, pull for 5.
Ito.
Keep it forward.
Pistachio.
Keep it forward.
Ang sarap.
Nakabend yung elbow, fingers together. Bilog yan. So,
Bilog ka daw.
inhale, exhale. Inhale, open to the side. Return forward. Down for 1. Forward.
Teka lang.
Forward.
Patulak na lang, sir.
Good. Inhale, open to the side.
Bibigay ko sa'yo ang pagkain.
Side. Return forward.
Bibigay ulit. Kakainin na. Alam mo, sabi nila, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Pag pangatlo, sino sisisihin natin?
Pilates.
Pilates.
And then
Ikaw, tamales.
<laughs> Tawilis. <laughs> Na ano ko ni Sela?
tayo sa side, right knee, naka-knee, tapos yung paa. So, go push lang. Go push.
Ah!
Go push.
Huwag mo i-cover. Huwag mo i-cover.
Then return. Good.
Ate ko, ang sakit naman!
Push for 3. 5 lang yan. Push lang yan.
5 lang to, ba't di mo ginawang 1?
Oh, 3 lang. Inhale, return. And then last one. Press away 5. Go push for 5. And then return. Good. Other side.
Sarap nito.
Babs, magkano na?
Bobo! Bobo pala!
Whenever you're ready, inhale, prepare, exhale.
Whenever you're ready daw.
Push the carriage away 1. Go push.
Okay na. Ready na.
Inhale, return.
Oh, bakit whenever you're ready, hindi pa ako ready? Ow.
Go back, inhale. Now push for 3.
Grabe ka naman, Sela.
Push for 3.
Selo, hirap kasali dito.
And then return.
Ito na, ready na ano kayo?
Go return.
Ah. Oo, lalabas na yung bata.
Inhale, return. The body down.
Oh.
Drop the body down.
Drop the body down.
All the way down. Stay there.
Huwag na i-down.
Drop and stay. 5, 4. Down and stay.
Go!
5, 4, 3, 2, 1.
Ang gagano na. Na ano nito?
Circle up. Down, all the way down. Now stay there. Then 5, 4, 3, 2, 1. Then circle up.
Ay, yung akin po may nakaharang.
Inhale.
Patanggal muna nito.
And exhale. And we're done. You're done for today.
Pag-isip ko kakatakot.
Ngayon tayo mag-usap.
You did great, Yobab.
You did great.
Hmm?
I'm so proud of you.
Yeah.
Kayo din, ang galing nyo ng umacting. Pwede na kayo mag-artista.
Salamat po sa lahat na nag-hashtag, hashtag PilatesYobab.
Tingin ako ng tingin eh.
Sa lahat ng mga hindi ako susuportahan sa gym, may 1K kayo sa akin.
Yes!
Kay Kevin, wala kayong mapala dyan. Sa akin may 1K kayo. Kailan ito pinlano?
Abangan nyo dahil magpipilates tayo nila Yoba.
Pag nag-away-away na, bahala na.
Nakapagplano na tayo dito sa Cebu.
Walang karapatan magalit yun kasi nga siya na nagsabi magpapapayat siya.
Tama.
Dahil
Dahil
Yari siya sa nanay niya.
malapit na ang general ano nila, check up.
<laughs> O, tawan demonyo tayo.
<laughs> Ano ba?
hindi yung tawang demonyo.
Ano yun?
Ginagago mo pa.
Ano?
Jimmy Santos yun.
Ano ba yun?
Jimmy Santos yun.
Tumawa na lang kasi.
Tawang demonyo na lang talaga.
Demonyo ka na, te. Ala, stroke na.
Zombie na.
Alam mo, gusto ko talaga muna magwala bago ko magsalita. Kasi parang hindi ko maano, parang nagsinungaling si Kevin buong video namin.
Wala. Proud of you.
Ang galing mo.
Yes! Ang galing mo talaga. Seryoso.
Oo naman. Kaya hindi na natin to ulitin.
Pumayat ka!
Kasi magaling na pala ako dito.
Progress yun.
Huwag na ulitin.
Guys, next hashtag natin, hashtag #ZumbaYobab.
Expert na.
Cut yan. I-edit mo, videographer. Bayaran kita mas madaming ano, pera.
Yari.
Wag mo i-cut. Wag mo i-cut.
Talo tayo sa pera.
Oo nga, nalaban natin, no?
Oh, grabe naman, Sela. Thank you sa time mo.
Oo naman! Nung narinig ko kasama si Yob tsaka si Kevin ko, why not?
Plastic, no?
Sabi sa inyo.
Hindi ganun lang talaga ako kahapon.
Hoy!
Ano yung pinaghandaan mo today? Yung ina-expect mo talaga?
Hoy, alam mo, ang alam, actually, nagdududa na ako nung una. Nasabi ko baka mamaya prank na naman ako nito, mag-gym na naman kami. Eto na, nakita ko si Kevin. Sabi, ang sign ko, pag ito bumaba ng condo tapos hindi nakaayos, hindi ito brand. Pagbaba, nakaano? Coat? Ay, puta. Totoong brand. Di okay na. So, andun na yung utak ko sa, okay, brand talaga. Baka naman di na ako ipaprank nito, ganyan.
So kasi, mga plano mo.
Oh, bakit ako pa?
Bakit kung gusto niyo ako nag-gym ng nakalashes, pwede naman sabihin na iba eh. Kasi lagi pinaghahandaan ko yung lash. Muntik pa ako magpasalon.
Muntik pa siya magpasal. Okay lang. Paghahanda, ito nga nakalashes. Pakita mo yung mata mo.
Oo nga, oh. Naka-blush on pa nga ako eh.
Okay.
Ganda, nakakapikon. Suntukan ko to sa vlog, gusto niyo.
Mas maganda ka nga eh. Mas pakak yung blush.
Alam ko. Uy, ang sakit sa ganito.
Okay na na-stretch yung ano mo niyan.
Kasi for flexibility to.
Parang lumuwag yung mga ano, no?
Alin? Lumuwag alin?
Ang alin?
Alin?
So, kita ko na ba to?
<laughs> Hindi mo pa rin kita.
Hindi pa din kita yung kipi, Sela. Hindi lumuwag.
Yung kipi niyang naka-hello.
Oo. Yung kay hindi, yung kay Pinalpuyat.
Ay, bakit naman puyat?
Walang gumagalaw eh. Kakaintay niya na puyat siya. <laughs> Kakaintay namin nakaganon sa condo. Puyat ka na, tama na.
Ginawa namin itong Pilates kasi naisip ko ito na para kaya na ni Yobab magmedyas ng kanya. So ngayon, tatry natin kung matatanggal mo yung medyas mo.
Matatanggal ko to. Ayan, tinan mo. Huwag mo pakita.
Ah!
May tulong pa rin ng iba.
Ayan.
Ay, natanggal mo.
Yay!
Tinan mo, isa pa.
Ah, wow, tinatanggal mo? Ikaw yan?
Tingnan mo, bubo ka.
Alam, natanggal niya. Ang galing.
Salamat sa session na to. Sobrang...
Natanggal mo na yung medyas.
Ah, anong amoy?
Asim yan.
Sebo. <laughs> Yummy daw.
Yummy!
Ay, yummy pala ah.
Yummy pala. Sige.
Yummy.
Sige.
Sige na.
Sige. Sige.
Uy, ang dami pang mga tinanong sa akin ito sa kotse. Yobab, masaya ka ba sa life mo ngayon?
Heart to heart.
Yobab, heart to heart, usap namin sa kotse.
Sinusure ko hindi mapipikon mamaya. <laughs> Sabi niya kasi, masaya naman. Ah, hindi mapipikon. Okay.
Good vibes, good vibes.
Ngayon, pakiramdam ko, hindi na totoo lahat.
Good vibes, good vibes. Totoo naman yung mga pinag-usapan. <laughs>
Sa susunod, pwede nyo naman ako sabihan nyo ba magpipilates tayo?
Oh, sabi mo yan ha.
Papayag naman ako.
Papayag ka ha.
Oh, naririnig niyo ah.
Oo, pero papayag lang, hindi pupunta.
Rinig niyo ha.
Next week. How about next week, di ba?
Oh, sige, next week.
Tadyang ko puson mo eh.
Thank you, guys.
Sela, thank you so much sa time mo. I love you so much. Akala ko talaga kasama ka sa brand ni Kevin kasi yun ang sabi niya.
Yun naman, anytime. Yun mo. Wala akong alam sa plano talaga. Na ipaprank ka, wala akong alam.
Ano sabihin? Alam niya.
Ah, sige, alam. Alam ko.
Alam niya. <laughs>
Hindi pa ako makapaniwala na naprank ako ng dalawang beses tapos wala akong kaalam-alam. Nag-try na akong, baka alam ko to this time. Paprank ako, alam ko na to. Puta, nag-coat.
Hirap kumuha ng damit. Ah! Wala, nagpilates na mahabol na ako.
Wow!
Ay, pinapakita ko sa inyo dito sa amin sa Pilates, talagang ganyan nga naman talaga nagiging resulta pagkatapos ng isang session. Nakakatakbo ka. Mamaya tatakbo tayo sa dampa.
Talaga? Dampa.
<laughs> So ano pa inaantay mo? Pilates na! In fairness, nag-enjoy naman ako. May pikon lang. At ganun lahat ng workout ko may pikon, nararamdaman. Di ba pwede masaya lang tayo?
Ibang type of endorphin yung kanyang na ano,
Yes.
Kung ano-ano sinasabi nito kanina, ligaments, tas ngayon endorphin.
nailabas. Actually, hindi ko alam yung ligaments.
O, tingnan mo.
Alam mo yung ligaments?
Yun yung pag nagba-basketball.
Sabihin mo.
Basketball yun sa barangay, liga.
Oh, liga. Ligaments.
Tapos, di ba mga lalaki yung kay ligaments?
Ligaments, oh.
<laughs> Bobo.
Mamaya masusulisit kami. <laughs> Ligaments. May ligaments kami mamaya.
Guys, tapos na to. Ang susunod na makikita nyo dito, mukbang ulit.
Yeah!
Balance, guys.
Balance.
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 I-balance natin.
Hindi, ito ginawa natin kasi magpapa-annual check-up na ulit to.
Ah!
Yes.
Yes.
So, kailangan natin
This year na ulit ako magpapa-annual check-up, so.
healthy dapat tayong lahat.
Healthy yan. In Jesus' name.
Amen.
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 A ka muna.
Ang babait niyo, ah.
A ka muna. A.
A.
Eh!
Amen.
Amen. Uy.
Oh.
Bakit yun?
Uy, si Father sa TikTok
Oh, di ba?
Ah,
nag-i-amen.
Amen, amen.
okay. Eh, alam ko kasi ugali nito eh.
Oo, pag ako demonyo agad. Gold.
So, ayun guys. Tapos na to. Huwag nyo nang pahabain. Huwag na natin pahabain kasi baka mamaya may biglang second session bigla eh. So, ayun, maraming maraming salamat sa panonood nyo. At nakakapikon lahat ng nag-hashtag PilatesYobab. Tatandaan ko mga profile nyo.
Ang dami nun.
Well, kay Kevin, thank you so much kasi lagi niya talagang inaano yung health ko. And kay Sela, thank you sa time.
Yes.
Sana hindi na maulit. Ayun, itatapusin ko na naman tong vlog na to na may hinanakit, hinagpis, pikon, galit, ngit-ngit, puot. Pero maraming maraming salamat pa rin sa panonood.
Yay!
I love you so much. Don't forget to like, and
Share!
Share and
subscribe.
Subscribe!
Love you.
Yo!
Tapos na.
Ah, wala ba? Ay, last na ba yun?
Ito, ganda lang pero sarap sikmuraan.
Oo nga. Ah, sige.
Ah, sige.
Yo, ba?